Hello mga kasambahay! Welcome po sa aking YouTube channel. So kain po tayo guys. Meron ako ditong sinigang. Mukhang uulan. Super init ang aking sabaw. Tapos yung nilagay ko palang gulay sa aking sinigang is yung puso ng saging. It's yummy, delicious. Hindi na ako nakapag-red rice guys. Kain-kain. So, nagpunta na pala ako. Update pala sa aking ano, sa aking C T scan is hindi pa rin po ako na C T scan. Kasi marami pa akong na ano, kailangan ko ba, kailangan ko pang kumuha ng white card para wala akong babayaran sa C T scan. So, ang, ang, ang appointment ko pala is nung, nung one lang. Tapos bumalik ako kahapon. <clears throat> Kanilang palagyan yung ano, parang may kulang ba doon sa papel na binigay sa akin ng doktor. Tapos another pila na naman ako. Buti na lang, yung time na yun na pumila ako doon sa yung kulang ng papers ko is mabilis lang. Tapos binigyan na ako ng, ng yung sa ano ba yun? Um, abstract health management. Ganun yung ano. Tapos babalik ako sa may white card. So i-interviewin pa ako doon. Kaso, kailangan before five A M, nandoon na ako nakapila sa ano, sa labas kasi parang nagka-cut off sila ng eleven, eleven thirty, mga ganun. So kahapon, kala ko makakasingit pa ako, kala ko makahabol pa ako. Hindi na. So sinabihan ako nung ano, nung nandoon, balik na lang daw ako. Pero ang ano nun, ang pila is Monday to Friday. Pero hindi siya anytime. Kasi may cut off nga yung ano nila.
So next time, baka ang plano ko is Martes, ah, Tuesday, babalik ako doon. Pero alis yata ako dito ng mga four. Kasi, ang biyahe ng bus na mula dito is alas kwatro pa. Ah, fuck. <laughs> four A M pa yung uh, biyahe ng bus papuntang Maynila. Tapos, magbukas yata ang L R T is mga nasa four thirty, mga ganun. So, tama-tama, makakarating ako doon before five, six. Kailangan four, ano, kailangan mga four thirty, dapat nandoon ako sa ano. Hindi, mali pala. Mga four, ano, mga four fifty, dapat nandoon ako sa sa P G H. Kasi masyado silang ano, kapag ka na-late ka lang ng konti, tatanungin ka na nila kung bakit ngayon ka lang, katulad sa akin kahapon. Dumating ako na mga, ang, ang time ko is six A M, tapos dumating ako na sa mga six thirty ata o six twenty-five, mga ganun. As in, konti lang yung nalit sa akin guys. Tinanong ako ba't ngayon lang ako, ba't yun lang ako. Well, hindi. Commute ako. I don't have my own ano, car. Charot, English. So, sana ma-C T scan na ako after kong ayusin tong sa, sa white card ko kasi ayaw kong magbayad, mahal. Alam bayad ng C T scan guys, nasa six, seven, eight thousand daw sabi nila. Yan pa ba yung iano ko, eh, gastusin ko eh, kung may libre naman ba? So, kailangan mo lang tiyaga at saka more energies kasi nakapila ka talaga doon guys ng ilang oras. So kahapon, akala ko matapos na ako, hindi pa rin talaga. So kaya pala ako bumalik kahapon para matapos na nga, pero hindi pa rin. So, kailangan ko pang, pero pagkatapos ko ditong kumuha ng white card, hindi ko alam kung mabibigyan na ba nila ako ng schedule sa C T scan ko. So sana lang talaga mabigyan na ako. Then after ko pang ayusin yan, baka syempre panibagong papers na naman para sa operasyon ba.
Mahirap no kapag may nararamdaman ka sa sarili mo. Tapos pag nandoon ako sa P G H, pag pumipila ako doon guys, hindi ako kumakain. Katulad nung one, hindi ako buong araw ako hindi kumain. Kasi ayokong uminom ng uminom ng tubig kasi ayokong ihi ng ihi doon sa ano. Pero laban lang. Pero hindi ko alam kung kakayanin ko talaga kasi laging maaga nga ang alis ko dito. Then, sabi ng boss ko, kung ano kaya kung mag-private ka na lang. Nag-isipan ko rin naman, Diyos ko, ang laki ng, ang mahal ng bayad guys. So, tingnan ko kung kaya nga ng ano ko. Pag-isipan ko pa. Pero kung after ko ma-C T scan nito, kung bigyan na nila ako ng date ng opera, uh, operasyon, bakit hindi ko itutuloy, di ba? Itutuloy ko na kasi napagod na ako eh. Pero kung abutin pa na naman na ako ng ano, next year or bibigyan ako ng ano, ng, ng ilang months bago ako mabigyan ng schedule sa operasyon ko, ay nako eh, baka kausap, makiusap na lang ako sa boss ko. Kasi gusto ko na guys na maoperahan tong tengang ito kasi para tapos na ang problema ko. Ah, sarap ng sabaw. So see you mamaya guys, maghugas pa ako, maglaba pa ako, tas lalabas pala ako ngayon, pupunta ako sa boarding house kasi yung dati kong kasama dito, yung kukunin yung ano, yung Durabox, excuse me, plate. Kukunin yung Durabox, yung Durabox pala is bibinta ko na lang ng three hundred kasi wala nang bumili. Eh, para matapos na, para makaalis na yung kapatid ko dun sa boarding house. twelve thirty na in the morning. If midnight pala, midnight. Well, morning na nga, morning na. So, yun, is tinapos ko lang tong plansyahin. So, yun, ah, yung iba pala, ipapadala ko. Yung mga cover kama, yun yung muna ipapadala ko. Hindi ko sabay-sabay para hindi mabigat sa bulsa yung mga bayarin ba.
So natuto na kami, natuto na ako na ano, kami, na kapag ka dito ka, hindi mo na kailangan bumili ng pagkarami-raming mga gamit kasi ikaw yung mahihirapan. Bukod sa mahirap, mahirapan ka pang ano, pera din yung ano kasi mahal yung singil sa, sa ano dito. Imagine yung ano ko nga eh, yung, yung foam na nabili ko lang dito is, maganda kasi yung foam na yun, yung Eurotex ba? Bili ko is one thousand lang kasi binili ko na yun sa boss ko. one thousand tapos, alam niyo magkano mababayaran niyo kung ipapadala niyo sa L B C sa single ano lang foam, nasa ten thousand. Kung gaano siya ka, ano, gaano siya kamahal. Mahal pa sa ano, kung bibili ka ng, yung kung yung ibabayad mo ten thousand, makakabili ka na ng ilang foam doon. Grabe yung L B C Manila, napaka ano, napakadala. Tapos yung sa mga damit ko na lang, tapos itong mga damit ko baka pag uuwi na lang ako sa Jinsan pag magbakasyon ako. Kasi parang may plano akong magbakasyon muna kasi ang tagal ko nang hindi nakauwi doon guys. Mga, ang last uwi ko yata doon is two thousand twelve sa Jinsan. So sana kung ako uuwi ba kasi pwede akong makakuha kasi sa ano, sa Home Credit, sa ano kasi meron akong card at saka ano ako guys is yung aking record is good kasi sa Home Credit kasi lagi akong advance na magbayad. Katulad ng meron akong due date ng eleven. So binayaran ko na nung twenty-eight. So sobrang haba ng bin-, inano ko, uh, advance ko sa pagbayad. So kaya yung ginagawa ng Home Credit sa akin, dagdag sila ng dagdag sa Home Credit ko. Kaya ako naman, gastos din ang gastos. So yun, ganun yung ano nila kapag ka good payer ka sa mga ano. Tapos yung sa kapatid ko naman, yung sa cellphone ng kapatid ko is isang hulog na lang matatapos na. Next month, tapos na yung phone niya. So thank you Lord. I survive. Tapos gusto pa nga ng Home Credit, pautangin pa rin nila ako ng ano, ng cellphone kahit may ano pa ako, may utang pa ako sa card ko ba. Takasan ko na lang tong Home Credit. <laughs> Hindi, joke lang. Kasi alam nyo guys, yung, yung sa card ko ba na sa Home Credit is malaking tulong din yun sa akin kasi katulad ng pagka meron akong, ah, gustong bilhin or mga gamit ko sa katawan, so kung wala pa akong sahod, so nagagamit ko yung card. Kasi gusto ko pag umuwi ako, ititreat ko yung aking mga pamangkin sa Jollibee. Jollibee, baka naman. O, yung Jollibee, oh, ang laki ng kita nito sa akin eh. Kasi halos, halos ano, halos sa isang buwan, tatlo or apat na beses kami nag-ano, nagja-Jollibee ng mga pamangkin ko.
Parang masyadong ano na yata tong ano ko. Tapos mamaya mga alas one, two, three, four, five, six, seven, eight. Gigising ako ng eight. Babasa ako ng tubig ng eight. It's one o'clock in the midnight. But I'm still working. Give me up. Give me up. Ah, excuse me. Hindi ba puso ko para sa'yo? Hindi na ang aking damdamin. Walang katulad mo sa buhay ko. Ikaw pa rin ang mayroon pa rin meron. Sa laman ko ng mo. Ang pag-ibig ko sa'yo ay laging kasama. Oh, mm, mm, mm. Ikaw ang puno ng buhay ko. Ang pag-ibig ko ay dito sa aking dibdib. Ikaw sa aking dibdib. Tapos na. So yun, tapos na. Hanggang dito na lang yung aking video. Salamat po sa mga lahat ng mga nanonood ng aking video. God bless and have a good sleep sa lahat. So, matutulog na rin ako. Bye!